Yan, hello po, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel na Liz Nurse Organist. Ayan, napag-isip-isip ko po na today ay ang content po natin ay tungkol sa nag-viral po na mommy na nagpa-check up kasama ang kanyang baby sa isang ospital sa bandang Maynila. So, siguro napanood nyo na rin po ito, ilan-ilan po sa inyo nakapanood na po. Talagang nagko-complain si Mami. Sabi po niya ay galit na galit po siya sa mga staff ng hospital at galit na galit po siya dahil pinaghintay daw po siya ng almost 4 hours. At halos nagsusuka na yung baby, yung anak niya. And wala daw nag-a-assess sa kanyang mga doktor. And syempre, galit na galit siya hanggang sa nagmumura siya at umalis po siya sa ospital na yon. And sabi niya, irereklamo nga daw po niya itong ospital na to. So, ngayon, nandito ako para mag-react. Okay, bago po ako pumasok, bago ako maligo para pumasok sa duty. Isa po akong nurse na almost, ano na rin po, matagal-tagal na rin po akong nurse and meron po akong experience sa ER. So, ayan. Gusto ko lang po mag-react sa nangyari kay Mami, sa experience po niya sa isang hospital. So, ayon po sa kanya, ayan, upon arriving sa triage, pinaghintay daw po sila nung triage officer. Hindi ko lang alam, hindi kasi masyadong detailed. Okay, hindi ko rin alam kung ano yung side ng hospital sa nangyari. Pero, ang masasabi ko lang po ay sana ay naging kalmado lang sana ang lahat. And para wala nang problemang nangyari or complaint na nangyari kay Mami. So kay Mami, nagagalit siya, nagmumura siya hanggang sa umalis na siya at lumipat sa ibang ospital. So sabi niya 4 hours silang naghihintay na wala nag-asikaso sa kanila, walang pumupuntang doktor. So I guess wala talagang pupunta na doktor kapag ka hindi pa po siya nalilista. Pero depende, lalo na kung public hospital po ang pinuntahan po ninyo. At kung hindi po kayo nalilista pa dun sa mismong admitting, sa triage, hindi na ilista, hindi kayo nagpasa ng pangalan po ninyo, hindi nakuhanan ng detail, hindi talaga kayo maipipila na mapunta sa doktor. Hindi kayo mache-check up ng doktor kasi wala pa kayong record. So gusto ko lang pong explain, once na pumupunta po kayo sa mga hospital, pag dumarating po kayo sa emergency, so ang first thing na pupuntahan po ninyo is yung triage area. I-interviewin po nila kayo doon.
So, ika-categorize po kayo kung yung patient nyo ba ay emergency or pwede pang i-delay ng konti or urgent care lang or pwede pang i-delay. Kasi minsan, or kadalasan sa mga hospital talaga is talagang understaffed. Kulang din po ang mga staff po natin. At yung mga naka-duty talaga namang pinagkakasya po nila, yung panahon po nila, oras nila para ma-cater lahat po ng mga dumarating na patient. Siguro sa part po ni Mami ay nagkaroon po ng miscommunication. Hindi ko lang alam kung within that 4 hours, eh, nag-follow up ba si Mami dun sa mismong triage, dun sa mismong nagsabi sa kanya na maghintay. Nag-follow up ba siya ilang beses? Okay? Dapat, ang una nyo pong gagawin, mga mami, tsaka lahat na mga pumunta sa ER is to follow up. Lalo na kung hindi pa po kayo nai-interview, na hindi pa nalilista yung name nyo. Dapat mag-follow up po kayo para mailista at para maipila sa mga doktor. Okay po? So, yung part po ni Mami na nagko-complain, hindi ko lang alam kung ilang beses ba siya nag-follow up. Kasi syempre, kapag ka sobrang dami ng tao, ng pasyente, at yung nasa triage area, eh, pinaupo muna kayo at hindi kayo nabalikan agad, minsan, dahil sa sobrang dami ng pasyente, hindi na kayo naaalala. So, dapat kayo mismo, Mami, ay magpa-follow up dun sa triage officer na kayo ay mailista, maipasok sa system or sa computer yung pangalan ng baby po ninyo para maipila sa appropriate na doctor. Kung bata po yan, sa mga pedia doctors, kung matanda, sa mga medicine doctors, kung for operation ba, nasugatan, sa mga surgery doctors, or kung buntis ba, sa mga OB. Kasi iba-iba po yung mga doctors na magki-cater sa mga, depende sa kaso ng mga pasyente. Ayan, tsaka po, kapag ka nasa emergency room po tayo, matuto po tayong maging kalmado. So, once na nakita or na-assess na po kayo ng mga doktor, so alam na po nila, ika-categorize po nila kayo kung kayo po ba ay life-threatening yung inyong pinagdaraanan. Kung talagang life-threatening, nag-aagaw buhay, anytime pwedeng mawala yung pasyente, yun po ang pinakauunahin po nila sa emergency room. Sa emergency room po, hindi po first come, first serve ang sistema. Hindi porket nauna ka na dumating sa emergency room, ay uunahin ka na. Halimbawa, lima ang sunod-sunod na dumating na pasyente sa isang emergency room. Siyempre, ika-categorize po kayo ng mga doktor kung sino ang pinaka-priority. Hindi po ibig sabihin na una ka, priority ka na. Paano kung sipon lang ang complaint mo? Okay. Uunahin po nila yung nag-aagaw buhay talaga. Ganun po ang protocol sa mga emergency room. Kaya kung halimbawa, Medyo napatagal po tayong makita ng doktor. Magpasalamat tayo dahil hindi po life-threatening, hindi po delikado or napakadelikado yung inyong kalagayan. Okay po? Pero once na dumating ang pasyente niyo po sa ER at talagang inuna kayo ng mga nurses, doctor, ibig sabihin po, critical, sobrang critical, anytime pwede nang mamatay yung pasyente. Ganun po ang patakaran. Okay po, uunahin po nila dito yung mga nag-aagaw buhay at yung anytime pwedeng may mangyari like mga stroke patient, mga cardiac patient, yung may mga sakit sa puso. Yan. Uunahin po nila yan compared sa mga ang complaint ay mga sakit ng ulo, sipon, o kaya yung mga pwede namang i-delay yung care. Okay po? For example, 3 days nang may ubo sipon, uunahin ba nila yun kaysa dun sa na-stroke or dun sa nahimatay? Siyempre hindi. Kaya pagdating sa emergency room, matuto po tayong maghintay, maging kalmado. Okay, kung hindi po kayo napuntahan agad, maging kalmado. Bumalik po kayo sa nurse or dun sa triage area na una niyong nakausap, mag-follow up po kayo ng mahinahon. Okay po, wala pong mangyayari kung kayo po ay magwawala. Okay? At huwag po nating sisihin or kagalitan yung mga doktor, yung mga nurses, kasi minsan, hindi po naman po nila kasalanan, lalo na kung understaffed or kulang talaga sa mga nagdu-duty. Kulang sa mga staff ang isang ER or isang ospital. Okay, hindi po nila kasalanan yan. Okay po? Kaya wag po sana nating isusumpa or kakagalitan yung mismong mga doctors, nurses, kasi ginagawa nila ang kanilang trabaho and ganun din po, sinisikap nila na ibigay yung buong makakaya nila. Kaya lang minsan, hindi rin talaga sapat sila sa dami ng pasyente, lalo na sa mga public hospitals. Okay po. At ang payo ko lang din po dun kay mami na nagko-complain, yung nag-viral po sa Facebook. Ayan, mami, siguro pasensya na lang din po. Hindi naman ako dun sa nagtatrabaho dun sa mismong hospital. Pero, ayan, sorry po sa nangyari, sa experience po ninyo. Pero sana sa susunod ay maging kalmado pa rin. Huwag po tayong magmumura. Okay? Sapagkat hindi po natin alam yung mismong pangyayari, maging kalmado pa rin sa mga iba't ibang pagkakataon na, sa mga pagkakataon na pumupunta tayo sa ER. Okay po? Para maging maayos yung mga nangyayari or yung communication ninyo sa mga doctors at mga nurses. Okay, magintindihan, intindihin na lang po natin sila. Okay po? So siguro <laughs> hanggang dyan na lang po muna and sana Ayan, si Mami, gumaling na po yung inyong baby at sana po ay magkaroon po ng magandang communication po kayo. You and between the hospital na pinuntahan po ninyo. Ayan. Hanggang dito na lang po muna and ako po ay maliligo at mag-duty na. Bye-bye po. Ingat po kayo lagi, mga ka-listeners. Bye-bye.